Magandang buhay mga ka-agri at magandang umaga sa inyong lahat. So, nandito po ako ngayon sa aking bukid at uh, in-spray ko ng insecticide. So, nga pala guys, uh, ito yung ibinlog ko nung nakaraan na in-spray ko ng pandamo na Frontier, yung dun gawi, dun gawi, basta ito yun. So ito, mga three weeks na lang siguro ito bago ma-harvest. Ang binhi ko ay triple two. So ayan guys, yan yung bunga ng aking triple two. So ito guys, in-spray ko ng insecticide para mabawasan yung mga alitangya tsaka yung mga pagong-pagungan at iba pa. Pero karamihan guys, may alitangya talaga, hindi maiiwasan. Tapos uulitin ko ulit ito mga five days o pagkatapos ma-harvest nung mapula na yon guys. Makita mo yung kabila na yon, isang lagay na yon na mapula na. Siguro mga five days sa harvest na yan, tamang-tama. Pagkayaring harvest nun, eh, mag-i-spray ulit ako ng insecticide dito sa ating palayan. So kung makikita nyo guys, ayan oh. Ayan yung ating palayan. So ito pa yung kabila. Nga pala guys, nung tag-araw, ang binhi ko rito ay four eight zero na umani ng one hundred thirteen bags. Isang hektarya ito, so one hundred thirteen kabans ang inani nito nung nakaraang tag-araw. Ngayon tag-ulan, binhi natin ay triple two. Ayan guys, binhi natin ay triple two. Ang target ko rito ay mahigit one hundred bags ulit. Sana uma, uma, humarvest tayo o makaani ulit tayo ng mahigit one hundred bags. Sigurado malaki nakikitain natin nun guys. Dahil, oh Ninong, andiyan ka pala kayo, nagbablog ako eh. Dahil maganda yung presyo ng palay ngayon guys. Ang presyo ng palay dito sa aming lugar ay, ang four oh two ay nasa kwan, twenty-two. twenty-two pesos per kilo. Diyan ba sa inyo guys, magkano ang presyo ng palay ngayon? Comment down below kung magkano yung presyo ng palay ngayon sa inyong lugar at kung saan man kayong lugar. Nga pala guys, meron akong ito ipapakita sa inyo, baka sakaling may mapulot kayong teknik.
Nito kasing panahon na nagsabog kami dito, mga dalawang linggo ulan ng ulan, walang lubay yung ulan. Kaya itong pitak na to, uh, walang tumubo. Pailan-ilan lang yung tumubo, tatlong pitak yan guys. So ang ginawa ko, after seven days, walang lumalabas, sinabugan ko agad nung iba na mga binhi na mas mabilis sumapaw at saka mas mabilis inaanihin. So ang sinabog ko naman dito sa aking binalasa ay binhi na four zero two. four zero two guys. So kung makikita nyo, yung binhi na four zero two ay humahabol. Kaya pag hinarvest itong triple two natin, eh ma-harvest din natin agad itong four zero two. Sana ay may napulot kayong technique doon. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog mga ka-agri negosyo, at sana ay may natutunan kayo at may napulot kayong konti dito sa aking munting vlog. Hangad ko po ang pag-unlad natin lahat. Uh, mabuhay, happy farming.